Scape, aka YouTuber Black. Ang mga inaabangan ng mga YouTuber. <laughs> Ang dami nyo kaya. Ano yun? Baka naman personal yan. Alam mo, pagdating sa YouTube guys, wala personalan dito. Maliban lang sa mga sa document ng mga sa YouTube, alam mo na. Kaya yung mga nag-TikTok dyan, malilintikan na. <laughs> Wala akong binibigay na pangalan, ha. O, di ba? O, ano naman yung, ano yung, bashing ba? Bashing lang ba? Diyos ko. YouTuber din ako, di ba? YouTuber din naman ako. O, di ba? Kaya pare-parehas na tayo. Kaya pagdating sa mga ganitong bagay, o, di ba? Parehas lang. Walang sama ng loob dito. Pag nag-vlog ka, kailangan nyo makatotohanan. Hindi po pwedeng ano eh. Yung hindi po pwedeng para kumita ka lang. Hindi po pwede yun. Para sa akin. Unfair yun, guys. Diba? Hindi puro pormahan lang dito. Kasi bawat salita ko dito, binabayaran dapat. <laughs> O, di ba? Kaya hindi, kung sa totoo eh, hindi kaya ng mga YouTuber, di ba? Kaya nyo ba 10,000 per hour? O, di ba? Parang artista lang, di ba? Walang personalan dito. Ako na, o sige, kung ano, ako humingi ng dispensa sa mga sinasabi ko importante. O, di ba? Importante. <laughs> O, ano, <laughs> paano pag-uusapan natin yan? O, kasi gabi na, di ba? Parang nakakainis, guys. Gusto pagkwentuhan natin yung mga YouTuber na papasikat o yung mga YouTuber na umiwas sa mga, ano, alam mo na. <laughs> O, di ba? Parang iba hindi ko na nakikita yung mga sikat-sikat dati. Parang wala na eh. Parang, kasi guys, sa totoo lang, kaya yung YouTuber Black na ginamit ko, alam mo kung bakit. Explain ko sa inyo ha. Kasi, siyempre YouTuber ako eh. Di ba nauso yun sa mga hula ng mga, ay, may mamamatay na YouTuber, may magkakaganyan na YouTuber. Pasalamat nga yung iba dyan eh, di ba? At least, parang binila ko yung ganong hula ng mga, kasi patnuba yun eh.
Ano yung paa mo?
Hindi naman kasamaan yung mga ganung bagay. Kaya ginamit ko yun para, o di ba? Alam mo na. Pero ang pangalan ko talaga, tunay na call sign ko talaga. Scape. Ako nga si Scape. O, di ba? Kaya, aka YouTuber Black. O, ngayon alam niyo na ang ibig sabihin. Kaya yung mga gustong kumalaban sa akin, bahala kayo sa buhay niyo. Hindi niyo naman ako makikita. <laughs> O, di ba? Magtatago ako, magtatago. O, sige na, sa labis na baby order. Tago ako sa likod ng pulis. <laughs> O kaya sa ano, sa mga kinauukulan. O sige na, hasta la vista, baby. Order.